Ilang araw ang patuyo?
Ano, sir? Isa't kalahati.
Tapos okay na?
Oh, okay na. Pwede na.
Ah, okay. Wow. Tapos pwede nang ibenta, ganon.
Opo, sir. Pwede nang ibenta.
Magkano ang kilo niya?
Ha?
Magkano ang kilo?
Ang wholesale namin dito, sir, ano, 200.
200 per kilo?
Oo.
Okay. Mura lang.
Oh, mura lang. Pag naano na sa bayan, mga 400 na per kilo.
Hello guys, JustAsk TV ito. Napadaan tayo dito banda sa may kalsada, no? Gilid. Tapos nakakita tayo dito ng mga isda na pinatuyo, di ba? Yun, no? Ginagawang daing, sabihin natin, di ba? Dried fish. So talagang dito na tinatuyo sa gilid ng kalsada. Galing, no? Wow. Tuyo ito, guys. Dito rin banda, guys, meron ding ano, nagpapatuyo ng isda, no? Ginawang daing. Diba? Yun, no? Galing. Talagang hanap buhay na rin. Diba? Pang-ulam. Tapos ito guys ay ano lang, no, sa tabing dagat sila. Hindi ko alam masyado kung ilang araw ito, tapos kung ano ang ginagawa nito. Kung paano, diba? Dito din guys, meron dito banda, no? Kanya-kanyang style kung paano magpatuyo ng isda para gawing daing ulam, no? Ito, oh. Talagang ano yan.
Pinatuyo. Isda. Dito rin. Wow. Talagang hanap buhay, negosyo. Tapos dito guys, parang medyo tuyo na ng konti. 'Di ba? Siguro sa aking kaalaman, isda. Tapos binuhusan ng ano, asin siguro para ma-preserve. 'Di ba? Tapos ibinilad sa araw, magiging tuyo na. Yan, oh. So, ibig sabihin dito, meron silang palaisdaan, maraming isda, di ba? Tapos sa bahagi na ng hanap buhay yung pangingisda. Tapos gawin na lang tuyo. Di ba? Okay din, di ba? Magandang idea yon. Dito guys, meron din, oh. Anong isda ito?
Bilis. Bilis ang kaya parang parang tabang.
Bilis?
Maliit.
Ay, okay. Bilis, sabi nila. Ang pangalan ng isda.
Matabang na pinatuyo, hindi maalat.
Ilang araw?
2 days lang yan.
Ah, dalawang araw.
Ito kanina lang umaga to eh.
Ah, okay. Dalawang araw lang. Dalawang araw lang pala guys. Yung pagpatuyo ng isda na ito, ulam na, 'di ba? Bilis. Sabi ni Lola, Ilocanong bilis. So, wow. Tapos yun, no? Yun ang kanilang tindahan, 'di ba? Pag tuyo na, tapos daing na. Yan, no? Benta na.
Lawak ng karagatan, guys. Kita mo yon? Diyan nanggagaling ang isda, diba? Na ginagawang ano, tuyo, daing, diba? Kagaya ng ganito. Para ma-preserve yung isda, ay hinahaluan ng asin, sabihin natin. Tapos sa 2 araw, pwede na. Kagaya ng ganito. Ayan, o. Ang pangalan ng isda, ma'am? Bilis?
Bilis, bilis yan, sir.
Ah.
Tuyo.
Tuyo. Bilis. Okay. Ilang araw ang patuyo?
Ano, sir? Saan kalahati?
Tapos sa okay na?
Oh, okay na. Pwede na.
Ah, okay. Wow. Tapos sa pwede nang ibenta, ganon.
Opo, sir. Pwede nang ibenta. Hindi maalat.
Magkano kilo niya?
Ha?
Magkano kilo?
Ang wholesale namin dito, sir, ano, 200.
200 per kilo?
Oo.
Okay. Mura lang.
Oh, mura lang. Pag naano na sa bayan, mga 400 na per kilo.
Ay, okay. Saan galing yung isda?
Sa Dalok, sir.
Diyan na, no?
Oo.
Ah, okay. Sige po, thank you.
Sige, sir.